Another Roblox na naman. Para marami naman akong i-upload sa ano ko kasi parang ilang buwan na din ako hindi nag-upload. And meron akong bagong in-upload sa YouTube kaya tingnan nyo na guys. Kasi nga hindi ako nag-upload kaya bumawi ako nun. And namulin muna ako kasi nga disconnected. Baka walang signal like that girl. Sa akin na lang yung Malaysia. At hindi ko kilala si Felicia. So sorry guys kasi nga na-disconnected ako and yung wifi is na off siya. Yan guys, gusto ko na talaga makapag-live sa TikTok. Turuan mo naman ako. Yung pangalan pala ng TikTok ko is Fiang Smith one four two Die. Marami akong mga ano, play apartment siya. Really, really, really. Hindi na ako bibitaw. So, in fairness, tumaas yung wifi. Girl. Let's go guys! Again, another vlog, another Roblox. Back to you. Wag Roblox ka na din. Kasi marami akong mga support. Guys, wala akong Robux. Yes. Wala nga ang uwi mo. Di na ako bibitaw. Bakit abak? Bakit? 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 Sorry guys, lag kasi yung cellphone dito sa akin. Kapapato yung ginamit. Medyo dalawa lang naman yung cellphone. But sina mama nandun kasi sa ano, purok nagluluto sila ng mga ano, ganan. Guys, alam nyo, I'm so pretty with, ay, na-reveal ko na. Rate nyo na lang. Nandun yun sa ano ko, yun dyan sa account ko. Crush mo, crush mo.
Alam niyo guys, maikli lang yung subscriber ko. eight subscriber. Tapos, ganyan lang yung ano, be, wait lang. Bakit kasi ma-disconnected? So, time check, twelve thirteen na te. Yes, tignan niyo. twelve thirteen. Yes, at the same clock. Ano yung pangalan na to? H O E, no. No, no. Sa karaming-raming tao, di nila ako pinapansin. Wala akong fans girl. Medyo wala talaga at in. Kahit isa wala, wala talaga. Sinasabi mo wala, wala talaga yan. Kasi buhay ko. Hindi ko din pinarigo sa mga cousin ko na meron akong YouTube channel. Kasi makikita na nila na. And everything, yung nagsusubscribe is cousin ko lang pa din. Pero dapat strong pa din tayo. Hindi nila kasi nalalaman. Gusto kong kumita din. Kaso, wala pa tayong malaki subscriber. Hindi talaga ako makakuha ng one M kahit sa TikTok or one thousand. Wala talaga. Like, I am not, parang hindi ko, hindi ko, ano, hindi ko, hindi ko matanggap. Hindi ko yan ma-experience. And everything, I am not, I am not rich. And I am not rich. Tay. And I am, I am not, I am focused, but bakit ganito? May mali ba sa video ko? Pangit ba? Pangit ba yung avatar ko? Bakit ang raming basher? Mali na yan sa Sandria.
Porket mag-mention lang ako ng pangalan, magalit na ba? Guys, huwag niyo siyang gayahin. Kasi yung tamang tao ay magawang mabuti. I am just simple person, but bakit niyo ako ginaganyan? Hindi niya pa kasi, hindi niyo alam yung ano ko, pero bakit sinasabi mo ako ng G G mo, ang O A ko? Nakita mo ba na O A ako? Ang G G mo. Di naman kita inano dyan. Tapos sabi niya, bakit mo ako may mention? Bawal ba? Bawal ba? Ikaw pa tong i-mention, ikaw pang galit. Ayan, te. Hindi na yan tama. Dapat ikaw magagawang kang mabuti. Kasi yung magawang mabuti ay pinatawad yan ng Panginoon. Ha? Bakit? Unsuccessful pa daw. Why not? Encourage. Endure. Kahit pa ano ko, wala akong ka-team. Wala akong ka-team ha. Hindi ko kayo binully, pero ba't ganyan? You just controlling yourself then. Malalaki man o mabae, malalaki man o mababae, dapat meron kayong respeto sa tao. Dahil hindi lahat ng tao ay perpekto. Ha? Nag-aaral ka ba? Or yung mag-aral ka dahil meron yung crush mo? Di yan dapat pina-focus mo. Yung focus mo yung importante. Hindi yan magka-crush ka. Kung mag gusto mo magpananampalataya sa Diyos, dapat focus ka. Huwag kang magalit, eh, hindi ka naman natamaan. Oo, Bisaya ako, pero hindi sa maglalakasan sa loob. Okay lang sa iyo.
Magkasala ka tapos masasabi mo sa utak mo, ay pwede namang magpatawad sa Panginoon. Hindi! Dapat mo is kung gagawa ka talaga ng mabuti. Tsaka hindi, hindi mo alam kung magsasalita-salita ka sa mga magulang mo, meron na pala yan, nagkasala ka na dahil tinamaan mo yung magulang mo. Kahit kukuha ka pa ng Biblia ito, Efeso sais uno. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid. Igalang mo ang iyong ama't ina na siyang unang utos na may pangako. Tingnan mo yan mga kapatid. Dapat matuwid ka sa inyong mga magulang. Dahil siya ang unang utos na may pangako. Kahit ampon ka lang, hindi ka na kapatid. Kapatid tayo ang lahat. Magsama-sama tayo, magtutulungan. Kaya respect to your mother and kaya huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mabago. Tayo ay maglalakbay sa daan ng tunay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong andito ka na, aatras ka pa ba? Wag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya.
Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daanan.